Bibili na lang kayo ng isang box. Hawakan nyo na lang.
Hindi ko masyado na ano eh.
Endorsement daw lamang po. Hindi masyado.
No, no, no.
Okay.
Endorse daw po.
Opo, sino may gawa?
Yan ha. In-endorse ko na yan.
Ayan. Tapos ito po ang ipasulok.
Oo, order ako para sa mga bisita natin ha.
Opo.
Sa twenty-one, order ako.
Opo.
Sana meron tayong mga box na nakasalpak na iba-ibang Oo, para
Opo, opo, opo.
Eh, gaano katagal ang ano nito?
Ay, Leo.
Gaano katagal ang ano nito?
Expiry.
Expiry, oo. Yes, right.
Nasa may
Wala, wala yung may-ari ah. Paano kami bibili?
Oo, na ano ko,
Ma'am, bubukal. Tapos na si ma'am.
Malambot ah.
Kaya kita naman nun sa katawan namin.
Ah, very good, oh. Magaling. Gaano katagal naman yan kung dadalhin sa Maynila? Three days, oo. Wala nakalagay sa labeling, saka yung mga department ng yun eh.
Opo.
Pero masarap po, magandang tignan nyo.
Ang atsara na natin. Atsara. Espasol po. Ay,
Ang tapos natin. Buti nagkaroon tayo ng expo ganito.
Meron pa tayong ano, ang palayang kara.
Lalo na ito.
Yan.
Ah, yun na. Meron tayo ditong ah,
Ano? Kasi kapag makikita, makita ko kay Bishop.
Kuya, tikman mo.
Hanggang ten o'clock. Hanggang ten o'clock mamaya.
Kaya
Lalo yung kulit.
Natabi ko.
Sana di ko ako nakatsara.
Ay, naman po yung pumanay natin sa farmers, ah, sa R I C, sa Women's Association po.
Ikaw din. Ayaw tumusok.
Hi, Governor!
Okay.
Sa agriculture po.
Ha? Kaya pala eh.
Oh.
Talagang magaling ka.
Sarap ha.
Oo, masarap.
Isa pa.
Baka mabusog na ako nito, ining ha.
Papunta mo po doon, ayaw.
Atsara na nasa likod.
Talaga namang napakasarap ng produkto ng Marinduque. At mismo si Governor na at si Mayora ang tumikim ng mga ito.
Ito, parang luminaw ang aking mata.
Tikman ma'am nyo to.
Okay, oh.
Lasang bagoong, lasang alamang, pero walang alamang.
Tama lang yung konti.
Saka bagoong.
Salamat po.
Ayun nga.
Masarap sa pasta.
Ang total price, wala naman pala tayong pambato. Promote natin, di ba?
Marunong magluto yung mayor.
Opo. Sabi ko nga eh.
Anytime, anytime.
Salamat po at mabuhay tayo lahat.
In addition pa rin, Joanna, nakalimutan ko ang ating Dream Favor Travel and Tours at ang Marinduque News. Maraming salamat. Nakalimutan ko rin palang pasalamatan sa ating audio, ang R R R C Pro Lights Island. Ang sa ay sound pala.